Hello guys, ito pala yung mga videoke na pinaparentahan namin. Isang kulay orange at isang kulay red. Dito sa kulay orange, ang tawag sa videoke na ito ay hydraulic modern videoke. Ganito yung mga bagong videoke ngayon kasi may tinatawag din tayong classic videoke. Sa hydraulic videoke, maganda at malinaw yung tunog at maganda yung pagkakasetup nito. Napo-fold din yung ganitong videoke. So buksan natin. Ganyan yung itsura niya kapag itinaas. Naka-ready na agad yung pinaka-screen niya. At nandito naman yung mga pindutan. So lahat ng pindutan dyan ay gumagana lahat. Pagdating naman sa player niya, ang gamit namin ay Platinum dahil kilala na ito at ginagamit na ito noon pa man. At sa player na ginagamit namin, hindi na CD yung ginagamit, SD card na. So mas mabilis na namin ma-update yung mga bagong kanta. Pagdating naman sa mic, sinasanitize namin siya palagi bago iparenta. At pwede mag-request si customer ng hanggang dalawang mic.